Mga kaprobinsya, maghasa tayo ng ating itak kasi puputulin na natin yung mga kahoy na panggatong. So ito yung ating gagamitin na pangputol. Ang tawag sa amin ito, ano, ginimpunan kung tawagin dito sa amin. So dito tayo maghasa, mga kaprobinsya. Ayan yung ating mga biik, mga kaprobinsya. Ayan o. Oh. Ayun, nagdididi sila. Ayun, ayun sila oh. So busog na yung iba. Ang ginagawa nila, pahiga-higa lang, patulog-tulog lang para mabilis yung paglaki nila. Ito naman yung gagamitin natin na pangputol ng kahoy, na panggatong. Ang tawag sa amin dito, mga kaprobinsya, ginimpunan. Yung style ng pagkaitak niya. Matalas to. Nung pag nagtatabas ako, yung malalaking kahoy na puno, ito yung pinangpuputol ko, mga kaprobinsya. Matibay ito. Hektarya na yung pinutol nito, mga kaprobinsya. Yung malalaking kahoy dyan. Ito yung pinangputol ko, mga kaprobinsya. Kaya tested na to. Tested na to. Pangputol. Maikli lang siya, pero malapad. Malapad. Ang ganda pangputol. Tapos medyo mabigat siya. Yan, ganyan yung maghasa, mga kaprobinsya. So, ayun mga kaprobinsya, tapos na tayong maghasa. So, ayan. Matalas na po siya, mga kaprobinsya. Ayan o. Kitang-kita mo. <laughs> Patay kang kahoy ka. <laughs> Yung ating panggatong na kahoy, putol. Ayan mga kaprobinsya, oh, naglalaro yung ating mga biik. Ay, nagpausok tayo para walang lamok kasi umulan-ulan ng konti. Dapat lakasan sana, mga kaprobinsya, yung ulan. Nakakatuwa, mga kaprobinsya, kapag sila'y naglalaro, ibig sabihin healthy sila. Oh. Oh, mga maliliksi sila, mga kaprobinsya. Tuloy-tuloy na yung laki niyan, mga kaprobinsya. Ano lang, 15 days pa lang yan. Yung ating mga biik. Kita mo naman na malalaki na. Maliliksi, walang lupaypay. Ayan o.
Yan, yung inahin, siguro masakit na yung dede niya, kakadede ng mga biik. Papahinga siya, oh. Busog pa naman, oh. So tara mga kaprobinsya, ating putulin na yung mga kahoy. Tingnan mo mga kaprobinsya, busog na busog na nga siya, oh. Gusto pa niya talaga ano. Oh, huwag kang papasok dyan. Oh, nalita na. Ito yung ating mga inahin, napakababait. Tingnan nyo. Sanay kasi sa ano eh, na pinapakain natin. Diyan lang sila. Oh, may nakarinig din. Ayan oh, parang naglililima ata yan ah. Ayan yung ating mga itik. Ayan. Sana lumakas yung ulan. Sana lumakas po yung ulan para tayo ay makapagtanim. Mga kaprobinsya. Puti. Puting gini. Ito yung ating mga alaga. Oh, ubos na naman yung tubig. Kasi hindi naman kasi ano eh, yung iinom lang sila yung tubig. Ginagawa nila ligo eh. Kaya madaling maubos. Maganda sa kanila ano eh, planggana eh. Papalitan ko nga ng planggana eh. 20 heads na itik yan mga kaprobinsya. 20 heads. Tapos meron pa tayong 21 dun sa kabila. 41 heads na yan. Ayan po yung ating tanim-tanim na mga ano, mga kalabasa. Ito yung mga nauna oh. Gaganda na. Ayan mga kaprobinsya, oh, gumagapang na. Ayan oh. Ayun. Ito pala oh mga kaprobinsya. Oh, marami na. Ito yung suha. Ayan oh. Pupunuin ko pa yan hanggang doon sa taas. Nga lang hindi umuulan. Ayan mga kaprobinsya. Oh, may bunga na nga oh. Ito yung mga nauna. Hindi ko nga naalagaan to mga kaprobinsya eh. Andun may malaki, malaking bunga. Ayan oh. Ayan naman. Dito banda 10 ano suha yung nakatanim dito. Ayan oh.
Ayun pa. Tingnan nyo mga kaprobinsya. Ito nga, hindi ko to naalagaan yung iba. Ito yung nauna oh. Tingnan nyo mga kaprobinsya oh. May mga bunga pa dito oh. Ayan, ang lalaki oh. Lalo na kung mapuno ko to. Kailangan lang ng ulan oh. Ayan, yan mga pagtataniman ko. Mga hinukay-hukay ko. Ayan, ayan. Tingnan nyo. Kasi ito, suha pa oh. Ayan. Tingnan nyo. Dami, daming suha. Yan, mga bagong ano ko yan. Mga bagong tanim ko yan. Tas yan, dami pang bakante. Ayan. Ayan po mga kaprobinsya oh, yung mga suha. Oh, laki na. Parang kailan lang. Itinanim ko yan dyan. Oh. Ito, oh, kalabasa oh. Gaganda na. Oh, ayun pa, suha. Ayun pa oh. Dami. Eh pag nagsilakihan yan mga kaprobinsya. Ito oh, ang lusog. Eh kung di tayo nagtanim, eh gubat lang to. Gubat, kung ano-ano lang tumutubo. O tingnan mo. Ayan. Ganda ng ano. Malapit na yan mamunga. Oh, yung isang gapang lang na yan eh dami nang ibubunga yan. Kung pangkonsumo lang natin mga kaprobinsya, eh kung baga, ayan, langka oh. Tinanim ko dyan. Kung pangkonsumo lang natin mga kaprobinsya, walang problema. Sobra-sobra, kaya pangbenta talaga natin yan. Ayan oh, suha pa. Oh, ito, tataniman ko pa yan. Hindi lang umulan. Ayan lang yung ating bahay oh. Tapos dito, may tanim na tayong kalabasa. Ayan oh. Hindi pa nga, oh. Ayan oh, daming bakante pagtataniman. Tapos ito oh. Oh. Suha. Tapos dun, kalamansi. Kaya walang imposible mga kaprobinsya kapag tayo ay nagtatanim. Ayan oh, may mga bugambilya. Ayan oh, mga minarkot ko yan mga kaprobinsya. Oh. Ayan ang mga kaprobinsya, nagugutom na sila. Ating pakainin yung ating mga alagang kalapati. Ayan. Gutom na sila.
Ayan, ayan yung ating mga kalapati. Ayun oh, may nag-away, busog na naman sila. Tapos dito mga kaprobinsya, mayroon tayong bagong sisiw. Ayan mga kaprobinsya, ayun. Dalawang sisiw ng kalapati. Ayan, tingnan natin. Uy, nagkakabuhok. Ay la. Wala na tayong pangsingsing ah. Outdated na ka kasi ano, 2025 na ngayon. Ayan yung kanyang nanay. Nilalagyan ko ng feeds dyan para, ayan o. Para yan yung ipakain niya sa kanyang mga anak. Sa dalawang kanyang sisiw. Ayan. Yung manok naman gustong pumasok. Ito naman si Marimar. Yan, mabait po yung ating mga bantay dito, si Marimar. Puting-puti. Ayan. So, ayan naman mga kaprobinsya, yung ating tanim na ano, tanim na pechay. Tingnan natin kung malalapad na ba, pwede nang harvestin. Tamang-tama, mayroon tayong tilapia. Ayan na. Ayan kasi yung gitna, puro papaya. Pangtanim din natin. Ayan po yung ating mga tanim na pechay. Sana nga umulan ng malakas para madilig na naman siya. Ayan, ayan mga kaprobinsya oh. Oh, dito lang sa ano yan. Sa taas ng bahay natin. Oh, ginarden lang natin yan. Tapos naka net siya para hindi siya, ayan, papaya. Papaya, papaya, papaya. Para hindi siya ano, kainin ng ating mga alaga. Yan mga kaprobinsya. At ito naman yung ating mga punla. Yung iba, tumubo na oh. Ayun, yung ating punla. Ayan yung ating pechay mga kaprobinsya, ang tataba na. Ayan, wow. Pwede na tayo mag-harvest dyan, yung malalaki. Ayan. Ayan mga kaprobinsya. Oh. Tapos ito pa oh, ang lulusog. Ayan, ayan po yung ating mga, ayan mga kaprobinsya. Ayan oh, ang lulusog. Kaya pag tayo ay nagtanim, meron tayong magugulay. <laughs> Ayan, tingnan nyo. Oh, dyan lang. Oh. Oh, di ba? Yan lang yung sikreto diyan.
Ayan. Yung ating tanim na bougainvillea namumulaklak na. Ito, bunga. Yung inanganga. Tara, magputol na tayo ng kahoy na panggatong. Ayan mga kaprobinsya, oh, puputulin natin yan. Mga kaprobinsya, malapit na natin maubos, putulin yung ating panggatong. Ayan lang, ganyan lang mga kaprobinsya dito. Sa halip na gasol, sa Maynila, magastos, magagasol ka. Eh dito, kahoy-kahoy lang. Talo pa yung siling eh. Kita mo, tagal na eh, bago ubos namin. Ganun lang mga kaprobinsya. Ayan. Ganyan lang. Sakto lang yung kalakihan nila. Hindi sila sobrang lalaki. Ayan. Ito yung mga pinagpuputol ko sa gubat nung nag-clearing ako mga kaprobinsya. Ito yun. Yan, ano, napapakinabangan natin, panggatong. Ano yan eh, mga kahoy lang na ano, di naman mapakinabangan. Ang pakinabang lang niya nga naman pala, gawin ng panggatong. Ayan. Ayan. Marami-rami na yan. Oh, ang problema sa panggatong mga kaprobinsya, napakarami. Kahit 5 truck pa, sa dami ng tinabas natin, nainipan natin ng mga panggatong, hindi tayo masashort sa panggatong. Andyan lang. Ang kagandahan pa, na-clearing natin yung area. Yung ating lupa, maliwanag na. Ito lang ng mga nakaharang. Ito yung mga kahoy na to. Oh, ganyan lang. Oh, diba? Ganyan lang ang buhay sa probinsya. Napakasimple lang. Oh, panggatong, libre. Mamingwit ka, may tilapia, may manok. Oh, ayan. May pato, may baboy, may gini, may pabo. Lahat nandyan halos. May kambing, maingay na yung kambing. Oh, ayun.
May kalapate, tapos may mga tanim-tanim. Hindi talaga tayo magugutom dito mga kaprobinsya pag ganun ang diskarte natin. Oh, mamaya, samahan nyo ako na pakita sa inyo yung tinatabas ko, yung bagong area na kiniklear ko.